Good morning, guys! Another vlog here in SG. Ngayon nga guys, ay pupunta tayo sa Sim Lim. Ito nga pala yung place ng mga repairan ng mga laptop, tablet, cellphone, at mga speaker meron din dito. Ayan nga guys, pumunta nga tayo dito, nag-scout tayo kung magkano magpa-repair ng ating cellphone kasi yung ating Samsung Note 20 ay sira ang LCD. Sa dami naming inikutan, ito na yung pinakamurang store. 190 yung LCD, babalikan na lang natin after 1 hour. Kaya gagala muna tayo dito sa Bugis. Itong kahabaan na to guys, ang tawag dito o ang place na to ay Bugis Street. Isa rin to sa mga tourist spot dito sa Singapore. Ang theme ng lugar na to guys is parang sa Baclaran or Divisoria. At dito kayo makakabili ng mga anek-anek tulad ng mga sapatos, pantulog, damit, ayan, kung ano-ano pa guys, sari-sari ang mga paninda talaga dito. At medyo mura din dito yung mga prutas. Ang isa sa mga dinadagsa talaga dito guys ng mga turista ay ang mga souvenir item. Kasi dito kayo makakabili ng mga printed shirt ng mga Singapore, ayan, mga keychain, ayan, nandiyan po lahat, mga bag na nakalagay yung mga Singapore dyan. Dito nyo talaga guys makakabili. Dito napakarami niyan, mga Singapore item, mga Singapore souvenir item. Siyempre along the way magugutom kayo, kaya dito guys tabi-tabi din yan, in between yan mga pagkain na yan. Kaya hindi kayo magugutom habang nagbabrowse kayo o gumagala kayo dito sa Bugis Street. At kung mapapadaan nga talaga kayo, you must try this crepe o yung mga waffle nila guys. Napakasarap, sulit na sulit. After indulging ourselves sa pagkain ng masasarap o mga dessert, ay kakain naman tayo ng proper food. Ito nga ang ayam penyet. Ayam penyet is a Malay food guys. Ang ibig sabihin pala ng ayam is chicken. Ang in-order nga lang pala natin dito guys is yung ayam penyet, which is bestseller nila. At umorder na rin tayo ng mushroom, fried mushroom, at syempre calamari. Dito nga pala sa Singapore guys, walang mga free water. Kung meron man, bibihira yung mga restaurant na merong ganun. Kaya dapat lagi kayong may bit-bit na water bottle para makatipid na rin. After nga natin kumain ng penyet, syempre guys, huwag natin palalagpasin itong world famous na signature King Cone. No wonder kaya siya famous kasi sa halagang $1 guys, ang laki ng King Cone mo. Aside doon ay napakasarap pa. After nga ng ating ice cream ay babalikan na natin yung ating pinagawang cellphone para makagala naman tayo sa other side nitong Bugis. Almost 2 hours nga pala tayong gumala dito sa Bugis Street at nung dumating tayo dito, saktong-sakto lang nakagagawa lang nitong ating cellphone. Siyempre, bago tayo magbayad, isi-check muna natin itong cellphone. 190 nga pala ang LCD repair nito guys. After natin ma-check at masatisfied nga dito sa ating cellphone, dito naman tayo sa other side ng Bugis, itong Bugis Junction. Siyempre guys, dito hindi na po pwedeng tumawad kasi mall na siya. At masarap din gumala dito guys sa Bugis Junction kasi napakaraming sale. Tulad nito, 13.90 na lang yung towel, kaya kuha tayo ng isa.
After nga natin mabayaran, dumaan naman tayo dito sa Life for Cat para mag-picture-picture. Feeling teenager lang tayo dito, guys. Kuha lang din kayo ng mga props. Maraming props dyan bago kayo pumasok sa inyong cubicle. And it costs $10. After nga natin dyan, guys, ay nandito na tayo sa Fore Coffee. Ito yung Indonesian coffee na tagal ko nang gustong itry. At ang kagandahan, pag first time customer kayo, ang babayaran nyo lang sa any kinds of coffee here is $2.99. At very convenient kasi sa app o sa cellphone lang kayo magbabayad at mag-order nitong mga coffee na to, guys. After coffee, we decided na dito sa Pasta Mania na lang kami kumain ng dinner kasi nga medyo late na rin. Kaya ayan guys, umorder lang tayo dito ng bolognese pizza at calamari. Ang pizza pepperoni pala dito ang isa sa favorite namin na ino-order dito sa Pasta Mania. Napakasarap na ito, guys, at napaka-cheesy. Next naman natin tinry itong calamari. Kung i-rate natin to, parang 7 out of 10. Parang hindi siya ganun ka-recommended. After nga natin mag-dinner dito sa Pasta Mania, dumaan muna kami dito sa Yoshinoya para bumili ng pasalubong. After 5 minutes, dumating na nga yung order natin. Ito nga guys, kaya po pwede na tayong umuwi. Ayan guys, thank you for watching. Follow for more.